Unan niya yan! Unan niya kayo na oh! Kaka kailang... Hoy yun! lang sila! <coughs> Guys, atay ng manok po yan. Atay ng manok? Anak. Atay po ng ano, ng manok po yan. Ka. Kaso. Adobo. Kaso, pag-frito mo ito, isang lakbo na. Masalan may. Uh, ayos ka. Kailan tangali. Hindi kami mayaman? Ay, pwede to. Pa-plants ka. Pa-plants ka man. Pa-plants ka mal, maliit bago